Siya ang nanay na sinakripisyo yung sarili niya para lang mabuhay yung mga anak niya. Siya si Mary Ann Bevan na isang nurse sa may London. Nagkaroon ng asawa itong si Mary pero binawian nga din ito agad ng buhay na naging dahilan para mag-isa niyang buhayin yung mga anak nila. Nabuhay naman nila siya sa trabaho nga niya bilang isang nurse, pero ayun nga lang, magpabago nga ang lahat nang magkaroon siya ng sakit sa edad na 32 years old. Nagkaroon ng medical condition na acromegaly nga itong si Mary kung saan tuluyan ngang nagbago yung katawan at buong itsura niya na halos hindi na nga siya makilala. Naapektuhan nito yung mga kamay, paa at buong katawan niya to the point na natanggal na nga rin siya sa trabaho. Since natanggal nga siya sa trabaho niya bilang isang nurse, kailangan pa rin naman niyang suportahan yung mga anak niya, kaya naman dito nga niya naisipan na ialay yung sarili niya para mabuhay yung mga anak niya. Dito na nga siya sumali sa isang contest na pinakapangit na babae ever na kahit pagtawanan pa nga rin siya, sumali pa rin nga siya para may mauwing pera sa pamilya niya. Nanalo naman si Mary sa may contest na to kung saan natalo nga niya yung mahigit 250 na mga kalaban. Dahil ayon na rin sa mga doktor, hindi na daw gagaling itong si Mary, nag-decide na lang si Mary na ipagpatuloy na lang itong racket na to. In 1920, para nga lang may mapakain siya sa mga anak niya, dito na nga siya sumali sa mga circus and perya at pumayag nga siyang bansagan siyang the world's ugliest woman. Sa trabahong to, tiniis nga ni Mary yung hiya sa mga tao, yung tawanan nila, tsaka mga panglalait, kasi sa isip niya, ginagawa niya naman to para sa mga anak niya eh. Dito na nga siya nagbenta ng mga postcard sa may picture niya na good enough para masuportahan nga yung pangkain, pang-aral at pangbuhay nga doon sa mga anak niya. Naging successful naman si Mary in a way kasi maraming tao din naman yung pumupunta nga doon sa mga circus and perya para nga lang makita siya, kung saan in just 2 years, kumita siya ng halos $1.6 million sa pera natin ngayon. Araw-araw nagtrabaho si Mary, inalagaan at sinuportahan nga niya yung mga anak niya ng walang sawa until December 26, 1933 nang pumanaw na nga si Mary sa edad na 59 years old. Panahon ngayon, nagagamot at nakokontrol na din naman ang acromegaly given nga yung advancement ng medicine, lalo na nga kung maaga naman nalalaman. Sana nga available to dati para matulungan nga si Mary, pero ayun, ganun lang talaga. Binansagan man siyang the world's ugliest woman, hindi naman ito enough para ma-explain kung sino talaga itong si Mary Ann Bevan eh. Siya ay isang babae, isang mapagmahal na nanay na ginawa at tiniis nga yung lahat para lang mabuhay yung mga mahal niya sa buhay kahit na sa sarili niya na mismo yung kailangan niyang ialay.